Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Ang covert operation ay isang uri ng lihim na operasyon kung saan ang pagkakasangkot ng isang bansa, unit o ahensya ay sinisikap itago o hindi dapat direktang malaman ng sinuman. Ang layunin ay maisagawa ang isang misyon ng hindi malinaw na maiaatras o maituturo kung sino ang nasa likod nito. Ang US Special Forces kagaya ng Green Beret, Navy SEALs at CIA Special Agents ay kilalang sumasama sa mga operasyon lalo na kung may kinalaman sa kontraterorismo, pangangalap ng impormasyon at limitadong aksyong militar sa ibang bansa. Madalas sabihin ng Estados Unidos na hindi sila direktang nakikilahok sa alinmang domestic military operation ng kahit na anumang bansa dahil ayon sa kanila ang tanging partisipasyon lang nila ay ang pagbigay lamang ng suporta kagaya ng training, intelligence sharing, technical assistance at logistics. Pero batay sa mga naitala noon ay sinasabing minsan rin talagang nakikilahok ang mga Amerikano at sa huli na lamang ito nalalaman matapos ang napakaraming mga taon. Ilan lang sa mga operasyon na nagawa ng mga Amerikano sa labas ng kanilang bansa ay ang Operation Neptune Spear na ginawa noon sa Pakistan noong 2011. Ito ang misyon kung saan pinasok ng US Navy SEALs ang Abbottabad, Pakistan upang tudasin si Osama. Covert ang operasyon at hindi pinaalam sa pamahalaan ng Pakistan bago ito isagawa. US support sa Colombia noong 1990s hanggang 2000. May ilang ulat na kasama raw sila sa ilang misyon sa ground mismo, pero ayon sa mga kano ay bilang advisors lamang at hindi sila nakikipagbakbakan. Kahit kilalang malapit na kaalyado ng Estados Unidos ang Pilipinas, pero may malinaw na mga dahilan kung bakit bawal o lubhang limitado ang paglahok ng mga sundalong Amerikano sa anumang domestic military operation laban sa mga lokal na kalaban sa Pilipinas. Ito ay nakabatay sa konstitusyon ng Pilipinas, mga batas at mga kasunduang pangdepensa ng dalawang bansa. Ayon sa 1987 Philippine Constitution, tanging mga Pilipino lamang ang maaaring magpatakbo at mamuno sa mga military at law enforcement operations sa loob ng bansa. Ang mga dayuhang tropa ay hindi maaaring makialam sa combat o direktang makibahagi sa labanan. Ito ay para protektahan ang soberenya at tiyaking ang lahat ng puwersang militar na gumagalaw sa bansa ay sumusunod sa utos ng pamahalaang Pilipino. Pero matapos ang madugong operasyon sa Mamasapano, Maguindanao na nagresulta ng pagkatodas ng 44 na mga miyembro ng PNP SAF, ay may mga ulat na lumabas na may presensya raw ng mga dayuhang sundalo, partikular ng US Special Forces bago at pagkatapos ng operasyon. Ito ang mga pangunahing puntos batay sa mga pahayag, investigasyon at balita noong panahong yun. Ilang sources at ulat sa media noon ang nagsabing May mga Amerikano sa Tactical Command Post ng SAF bago at pagkatapos ng operasyon. May nakitang helicopter na pinaniniwalaang ginamit sa medical evacuation ni na PO2 Christopher Lalan at iba pang SAF survivors na umano'y pagmamay-ari o pinatatakbo ng mga Amerikano. May mga residenteng nagulat na may ilang puting dayuhan na nakita matapos ang engkwentro. Gayunpaman ay walang lumabas na malinaw na ebidensyang may mga Amerikanong sundalo na mismo ang sumama sa mismong pag-atake laban sa BIFF o MI sa loob ng barangay Tukanalipao. Kinumpirma ng pamahalaan na may US assistance pero limitado lamang sa intelligence sharing kagaya ng surveillance technology, training, medical evacuation at logistical support. Mariin nilang itinanggi na may mga tropa ng Amerikano na lumahok sa aktwal na bakbakan o nagdikta ng operasyon. Pero may lumabas noon na video matapos ang bakbakan kung saan ay maririnig ang isang MI fighter na nag-i-Ingles at tila tinatanong pabiro ang nakabulagta na sundalo. Paniguradong alam ng mga kalaban kung ang nakaengkwentro nila ay may kasamang banyaga o wala dahil para ano na mag-Ingles ito kung hindi mukhang dayuhan ang nakita niyang nakabulagta matapos ang bakbakan. Ang Estados Unidos ay hindi kailanman umamin na may combat role sila sa Mamasapano. Suportado rin ito ng Senate report na nagsasabing may indikasyon na malaking bahagi ng intel at guidance ay maaaring galing sa Estados Unidos. Ngunit walang ebidensyang sila ang nagkukumand sa operasyon kahit pa na may mga nakakita at makakapagsabi na meron talagang mga nayaring Amerikano sa bakbakan. Pero malabo itong mapatunayan dahil gobyerno na ng dalawang bansa ang nagsasabing hindi kailanman nangyari ang mga sinasabi ng mga umano'y nakakita.
Vic, what I saw yesterday was in many ways a repeat of what had happened before.
Yeah. Same old story.
But what I can tell you is we have made clear all along. I'm not going to talk about the specifics of any.
Yeah, of course.
Unlike, I don't know what your rules are in your Senate and the way you deal with these things publicly.
Mm,
But we don't talk about things that are very sensitive. What I can tell people is, yes, we're very proud that we have worked together with the Armed Forces of the Philippines, with the SAF of the PNP, on international terrorism. We have provided intelligence. We work together on intelligence.
yeah, sharing of information.
We've done over time, we've done training and we've done some equipping. We admit that's what we do, and we've worked together very closely.
Oo.
I'm not going to talk, and we do so within a legal framework in conjunction with all of the agreements that we have together, as well as the Visiting Forces Agreement.
Yeah. Yeah.
All of these things are consensual. The government of the Philippines knows about everything. I'm sure the Senate does as well.
Oo. Oo.
So these are things that are not things that we talk about publicly, the specifics about it. But yes, there is cooperation.
Mm. Mm.
Who were the people who conducted the training?
They are members of the Joint Task Force Philippines of the United States based in Zamboanga, sir.
Are they members of the United States military?
Some are members, Your Honor, but some are mere members of the Joint Task Force of the United States based in Zamboanga.
Ikaw, naniniwala ka ba na may mga US Special Forces na sumama sa SAF para tudasin noon si Marwan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.